Hola, ¿cómo estás? Osteng pala ang iyong migo nga Sweeto! And sa ngayon na video, for today's video, isa sa mga trabaho ng mga deck ratings onboard sa cruise ship ay ang pag-general maintenance nila ng mga uh, salamin. And you heard it right, mga badi. And ngayon, suot muna tayo ng safety harness kasi isa ito din sa mga procedure na kailangan natin uh, gawin before na uh, i-execute yung trabaho natin. Uh, ito pa lang, isa sa mga trabaho namin is uh, paglilinis ng mga salamin sa cruise ship. Pero itong gagawin ko ngayon is uh, salamin na kung saan ito ang tinatawag na D J booth o kumbaga parang control center ng mga uh, stage top production. And dito uh, mas makikita nila yung mas ma malawak at ang overall view ng uh, Aqua Theater. So ito pala mga amigo, may anim silang salamin dito sa D J booth na tinatawag. So ganito kalapad yung mga salamin nila na mga uh, kailangan namin linisan. Pagtapos ng linisan, sabunin kaya para yung mga asin is uh, mawala. Then uh, pagtapos namin linisan uh, ng sabon or uh, tinatawag nila glass cleaner is uh, babanlawan ito agad ng uh, fresh water, and then i-squeegee nito para hindi bumakat yung mga watermarks nila na tinatawag sa salamin. Then as you can see naman mga sweeto, uh, isang kamay lang yung ginagamit ko dahil uh, natatakot po akong mahulog. And then uh, ito, sobrang delikado kasi ang inaapakan mo lang is uh, catwalk. Yan pala ang tinatawag namin na catwalk. Kung saan mga siguro kung eleven inches yung paa mo is uh, pakikita mo talaga na saktuhan ng yung paa mo. And then from deck twelve down to deck six. So biruin mo ilang palapag ang mahuhulugan mo at saka mahulog, mahulog ka dyan is uh, mahiya ka ng bumangon. And ito pala, itong uh, nasa ilalim pala nito, itong kakahulugan mo sakali pagpatanga-tanga ka. And ito pala, uh, ini-squeegee ko ang salamin na ito para wala talaga siyang bakat ng watermark. So yan pa lang yung unang salamin. Then ito yung ultimate abyss nila tinatawag, kumbaga longest slide nila dito sa barko. And ito yung Aqua Theater. May rock wall din pala sa ilalim ng D J booth. So yan, nakikita nyo yung salamin kung ilang peraso. And lumipat kami ngayon sa starboard side na naman na D J booth. Ito pala isa magkabilaan. And ngayon dito sa starboard side, itong kaibigan kong Indonesian ang titira na naman ito. Ano siya? Hello nga kulang perme. Ay!
And starboard side, alongside tayo, so nakikita nyo naman ang view ng Napoli, Italy. And ito, ito yung kaibigan ko si Asrori, uh, Indonesian to siya. And usually, once na nag-execute kayo ng mga working alope dito sa barko is uh, dalawa kayo na body together kasi hindi pwede isa lang kasi sakaling may mangyari sa inyo is meron kang witness o may makakita. So quick response ang tinatawag natin na ganun. And ito pala ang work na ito guys, uh, suit pala ito sa mga payat kagaya nito ni Migo. Kasi eh, pag payat ka is uh, makakagalaw ka ng maayos dito, unlike kung ganito kalaki yung katawan mo sa akin is uh, fit na fit lang masyado, so nahihirapan kang gumalaw and then may tendency na mangangatog yung tuhod mo. Pero itong <laughs> kaibigan ko ngayon, purong tuhod man, minsan payat. And maganda din dito sa cruise ship kasi uh, kahit na delikado masyado yung trabaho mo, pero uh, komple- kompleto and provided kayo ng company ng mga safety equipments. And before nyo i-execute yung mga trabahong ganito, mga critical job, is kailangan nyo pa ng permit na kung saan hindi kayo pwede mag-start kung hindi nyo na-inform ang mga designated person na nandoon na, na sa permit. And itong trabaho na to guys is uh, napakadali lang talaga, pero kinukuha namin to ng almost three to four hours dahil na limited lang yung ano mo, limited lang yung lakad mo, and gamay sipyat ani is uh, kita gyud mo San Pedro. And ito pala ang Aqua Theater na tinatawag, and I hope na nag-enjoy kayo sa video na ito, and see you for the next vlog, and lamang tayong mga sweeto!
I can feel the.